Nakakatuwa yung mga pangalan nila, guys. Boy Kulot, Boy Buraot.
Ang kailangan ko, hindi na naman ni Popo yung aking
Ayan na. Pep, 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 pep. Pep, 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 pep. Check natin kung talagang sa akin. Ayan po. Boycott Buraot. Sent Bet Supercar.
Okay na po.
Supercar. Balik natin kay Boycott Buraot. Babae pala siya.
Okay.
Supercar.
Pabalik na lang po, ma'am. Ate Beth, 100, 500K.
Sige, relax lang kayo dyan. Babalik natin yan.
Tinalo ko ni Popo kagabi, busit. Ay, mami! Muntik na tayo, mami, hindi makapanel. Muntik na, hindi makapanel.
Ayan. Si Boycott Buraot, done na rin.
Kung nagkataon, wala.
Kanina pa siya tinatawag kasi, guys.
Bukas na nga, wala din duty ko. Ay, Hindi ako makaka-SL.
Hindi siya makasingit-singit. Kasi po, ang hirap pumasok dito. Ang hirap makapasok.
Okay na po. Hello po. Ate, magkano nga po yan?
Pabilisan kasi ng pindot ng upuan.
40K. Sige po, ma'am.
Kanina pa siya, ang tagal-tagal niyang nakatrade.
Sa number 7.